Ano naman mga documents ang kailangan niyang i-secure para siya ay ah, may karapatan magbenta ng property ng isang property owner?
O, kapag uh, lisensyado ka na, para sa publiko, ano, kapag kayo ay may na, na-meet na nagsasabi na siya daw ay broker.
Oo.
Okay, marami kasing gustong mag-broker at mag-ahente.
Mm. Oo, tama.
Pero pinaalam po namin sa publiko na ang unang-una niyong gagawin ay maghanap ng lisensya. Di po ba?
Yan, license.
Uh, P R C license.
Mm.
Yan. Bago kayo makipag-usap sa isang na nagsasabing siya ay ahente at kayo tutulungan na maghanap ng, uh, ng bibili o kaya naman kung kayo bibili, maghahanap ng nagbebenta. Ang dokumento, sinasabi ni Master, ang pinakamahalaga pagkatapos na malaman ng publiko na lisensyado, dapat may baon na authority.
Yun.
Yan.
Oo.
Authority yung uh, real estate broker. Eh, ano ba ang laman ng authority, Master William?
Mm. Ah, yan yung nagpapatunay na ikaw ay binibigyan ng pahintulot ng isang, ah, property owner or may-ari para ikaw yung mag-dispose or magbenta ng kanyang property. Pag wala yan, ah, pag wala yan, medyo tagilid yung, ah, <laughs> nagbebenta niyan, attorney.
Eh ano pina-
<laughs>